Muling balikan ang nakaraan, balikan ang panahon ng mga krusada. Alamin natin kung bakit Kristiyano tayong lahat.
Ang Krus. Ang Misyong Krusada ay pinasimula ni Papa Innocent the Third. Ang Misyong Krusada ay naglalayong bawiin ang banal na kapuluan ng mga Kristiyano sa Jerusalem. Ang Roma ay naglunsad ng iba't ibang krusada at ang pinakaunang krusada na inilunsad ay ang krusada ng mga tao. Krusada ng mga tao. Ang krusada ay isa ring digmaang inilunsad ng Simbahang Katoliko laban sa mga Muslim. Ang krusada ng mga tao ay pinangunahan ni Peter the Hermit at King Godfrey, ngunit ang unang krusada ay bigo. Krusada ng mga Kabalyero. Ang krusadang ito naman ay pinangunahan ni Louis the Third, pinangunahan ni Louis the Seventh ng Pransya at ni Conrad the Third ng Alemanya. Bago sila maglakbay ay binasbasan sila ni Papa Henry the Third at ni Saint Bernard at gaya ng naunang krusada, ito ay bigo. Krusada ng mga Hari. Ang krusadang ito naman ay pinangunahan ng mga hari sina Richard the First na tinaguriang the Lion-Hearted, Frederick Barbarossa at si Philip Augustus. Ang krusadang ito ay ang may pinakamalaking pwersa, ngunit sa kanilang bilang ay nagapi pa din sila ng mga Muslim. Sa krusadang ito lang nagkaroon ng maliit na pagkakasundo sa pagitan ng mga Kristiyano at mga Muslim. Krusada ng Constantinople. Ang krusadang ito ay, ay isang pagkakamali. Binigyan ng mga Italiano ng armas ang kabalyero, hindi para mabawi ang banal na lupa, kundi papunta ito sa ilang kalabang relihiyon. Kaya pagdating ng mga kabalyero sa Jerusalem ay kulang na lang ang kanilang lakas at lagas na ang kanilang pwersa. Sa pangyayaring ito ay muling nagapi ang mga Muslim, ang mga Kristiyano. Krusada ng mga Bata. Ito ang huling krusadang nilunsad ng Roma na pinamunuan na mismo ni Papa Innocent the Third sa pag-aakalang mababawi sila ng banal na lupa tungo sa mga musmos na bata ay naglakbay sila papuntang Jerusalem. Sa kanilang paglalakbay ay maraming nasawi at ipinagbenta bilang alipin kaya sila ay nabigo. Bilang paglalahad, walang krusada ang nagtagumpay dahil ang tunay na layunin ng simbahan noon ay magpayaman, kaya gumamit ng dahas. Ang tunay na krusada ay isang daan ng kasiyahan at kapayapaan. Mga tauhan: Michael Miranda bilang Papa Innocent the Third, Cheska Vergara at Christine Mabune bilang mga tao, Thomas Manolo bilang Kabalyero, Christian Nuno bilang Hari Richard the First, Carla Guarda bilang mga kalakal, Nico Olarte at Clara Mendiola bilang mga bata, at ako po si Stacy Gerogam ay inyong paglalakad.